Pagka hindi umaandar yung compressor, tatlong part ang involved dyan yung pwede nyong i-check. Yung kanyang relay, overload protector, at saka thermostat. So yung overload protector at saka relay guys, makikita dito. Yan, so buksan natin. Kuha lang kayo ng flat screw. Yan. So ayun guys, nabuksan na nga natin. So ito nga pala yung kanyang overload protector. Yung sa ibaba naman, yun yung kanyang relay. Tapos, ah, ito naman yung kanyang thermostat. Ayan. Okay? So, alin man guys sa tatlong yan ang maging defective, mawawalan ng supply ng kuryente yung compressor. So hindi yan aandar. So ito na nga pala guys yung kanyang thermostat. Ayan. Relay at overload protector. Ayan. So iti-testingin natin. So kailangan nyo lang guys ng multi-tester. Ayan. Okay, so set nyo lang siya guys sa ohm setting. Ayan. Okay. Tapos, dapat guys, meron kayong makukuhang reading dito pagka nag-test kayo. So, unahin natin sa overload protector. So, isang pin, plug nyo dito. Tapos yung isang probe, lagyan na, dikit naman dito. Yan. So, makikita natin guys, meron tayong reading. Pagka walang reading yan, defective. Same as to sa relay. Yan. So, testingin natin yung relay. Okay. So, may yung dalawang butas yan guys, ipasok nyo yung probe. Ayan, magkabilaan. Testingin natin. So, ayan, meron din siyang reading. Yan. So, ibig sabihin guys, goods po ito. Yan. Okay. Check natin yung thermostat kung may reading. So, siguraduhin lang na naka-on siya. Yan. So, naka-on naman siya. Yan. Okay. Dapat guys, may reading to. Yan. Pagka walang reading guys, ibig sabihin defective to. Yan. So, pagka defective to guys, gaya ng na-discuss kanina, mawawalan ng supply ng kuryente yung compressor. So, hindi siya lalamig. Ayan. Ang singilan niya pala dito guys, pag nagpalit kayo ng relay at overload protector o thermostat is one five sa mga shop. Sa mga freelance naman guys, pwede na yung one thousand. Ayan. So depende pa rin guys yung pakipag-usap nyo sa technician. Pwedeng mas mababa. Ayan. So follow for more videos.